Hello guys, good morning, good morning. May buntag sa inyong lahat. Guys, magluluto tayo guys ng uh, sinigang ng ulo ng salmon. Samahan niyo ako guys. 4.20 na. Tara. Ngayon guys, iprito muna natin siya guys. Uh, para matanggal yung lansa. The race predicted nothing, the race are good at mayroon pa tayong susunod yun guys, mainit ng ating kawali guys pinawasan ko na siya ng matika guys yan na rin ang ating paglulutuan para naman lumambot yung mga dumikit na isda guys yang bawang guys that's guys sudah datang yang si boyas sudah datang guys yang kemati Ya yeah, guys. Ah. Eh amon natin sir guys pakuluan. Yan. Takpan muna na natin guys. Yan guys. kumukulon na guys. So. Pagyan muna natin sa guys ng yung pampaasim. Ayan yung isang palok guys. So guys, bago natin ilagay itong, meron tayong radish guys. Wala lang akong mabiling sitaw, ganda sana kung may okra. Yan. So, dagdagan pa natin guys. Saka so, natin lalasahan. Yan guys, tapos lagay na natin guys yung polo guys. Yan. yan guys, madali lang yan guys Konting pakulo na lang yan ah, Lagyan natin siya guys ng konti paminta, guys pandagdag lasa guys lagyan natin guys ng patis oops para balance siya guys doon sa ating sampalok mix powder Guys, tawag-tikman natin yung kanyang sabaw, guys. Medyo kulang, guys, sa asim. Yan, alalay lang tayo. Ayan guys, tapos timpla natin guys. So, pwede na yung asim nyo guys. ah, uh, ilagay na natin guys yung pizzay. Ayan guys, pizzay at kangkong. Ayan. Siyempre, lagyan natin ng siling green. Okay, guys. mat 20 minutes, guys. Okay, nyan. Okay, guys. Gusto natin, guys. Ay, ganun ganon lang natin guys para hindi madurog yung ano. Ating isda. Ay, okay na yan.